Hi, Bebe! Congratulations and I'm happy for you kasi ngayon isa ka ng monetized channel. Sana huwag kang magsawang sumuporta sa mga kapwa pa nating YouTuber na andyan lagi para sa'yo. Siyempre, andito rin kami ng pamilya mo dito sa Y T na laging susuporta sa'yo, lalo na ako. Isang tawag mo lang and I'll be there siyempre to support and to comfort you. I love you and thank you. Congratulations!
Congratulations, TRESMORALES, being a monetized channel. You deserve this success because you are a good person with good heart. So just go ahead and continue to help those uh, who are in need. I know you are, uh, you can do it, and uh, go and enjoy your success. God bless you more.
Ayun, congratulations sa iyo, aking utol, TRESMORALES. At masaya-masaya ako na isa ka ng monetized channel ngayon. At huwag na huwag mong kakalimutan na ang pagtulong sa ating maliliit na YouTuber, kapatid. Tanda mo yan. At uh, lagi lang ako nandito para sa iyo. Always one call away. Pag may mga problema ka, tawagan mo lang ako. Alam ko naman na lagi lang ako nandito. Okay? At uh, wag na wag susuko. Wag mawawala ng pag-asa, kapatid. Ituloy mo lang lagi ang laban. Nandito lang kami mga kaibigan mo, mga kapamilya mo rito sa grupo at lagi ka namin susuportahan. Alam mo naman yan. Alright? Kaya yon at uh, God bless you always. Mahal na mahal kita, utol. Yan. Peace! Ah, ito nga pala, si What Game Jays, guys. Huwag niyo kakalimutan, i-subscribe nyo ang aking channel. Thank you!
And congratulations ulit sa iyo, kapatid TRESMORALES, ang aking poging kapatid sa Y T World. Ayan, well done to you. Hats off!
Hi Kuya Tres, congratulations po dahil monetized channel ka na po. Ingat po, God bless!
Ayun, hi sa utol ko, TRESMORALES. Congratulations, tol! Ah, isa ka nang monetize ngayon. So, uh, more power to your channel. Ah, lagi mo tandaan, nandito lang, nandito lang kami lahat, handang sumuporta sa iyo. Lagi lang kami nasa likod mo. Tandaan mo yan. Ah, love you. God bless.
Ayun, no. Ayan, uh, itong video na to guys, ginagawa ko to guys para sa isang espesyal na kapatid, kapamilya, at kapuso. <laughs> Tol TRESMORALES, mega mega love shout out to you. Ayan, congratulations kapatid. Congratulations, congratulations at ikaw ay naganap, isa nang ganap na monetized channel. Ayan, tuloy-tuloy lang ang laban, tol. Tuloy-tuloy lang ang laban at uh, sagwan lang, sagwan-sagwan lang. At salamat sa pagpa-inspired sa ating mga small YouTuber. Salamat sa pagtulong at tuloy-tuloy lang ang ating pagtulong sa kanila. Kasi uh, dyan tayo nag-umpisa lahat kapatid. Ayan, sagwan-sagwan lang. At andito lang ang team para magsuportahan tayo. God bless you.
Hello, TRESMORALES. Congratulations to you for being monetized on Y T World. I'm here to you to support. You deserve that. Thank you. From your secretary, American Phil. Bye.
Hi, Tres. Hi, TRESMORALES. And uh, want to congratulate you for your journey in in Y T. And I hope you will continue grow and um, be be happy and enjoy every moment of your journey. We are here to support you. I'm here to support you. Support all the time in your journey in the Y T. Congratulations. Keep it up. More power. Love you, bro.
Hello, hello, hello. This is me, Regine De Castro. Ayan, ayan. I want to go congratulations to TRESMORALES for being monetized channel. Ayan. Kapatid, uh, Team Pyramid, ang galing talaga. Saludo and support, uh, very proud of you, TRESMORALES, and you deserve it. Thank you, thank you kasi you always supported me also. Marami kang sinusuportahan at alam namin maraming nagmamahal sa'yo dito sa Y T World. Thank you dahil nakilala ko kayo, ang Team Pyramid. Of course, ikaw din dahil uh, kahit gaano ka kabisi is nagagawa mo kaming suportahan. Ayan. Thank you, thank you kapatid, and more blessed sa iyong channel. Ayan. Thank you. Congrats!
Hello guys! I would like to dedicate these greetings to my friend, Mister Tres Morales. And I would like to greet you a congratulations sa successful na uh, application mo being a YouTuber. So now you are a monetized channel and a certified vlogger and YouTuber. <laughs> So good luck and good luck sa mga upcoming videos. For those uh, hindi pa nakakadikit kay Tres Morales, dikitan niyo na guys at suportahan natin ito at babalikan din kayo ng support niya. Bye-bye!
Hello, Tres Morales! Mega love shoutout sa iyo at shoutout everyone. Ayan. Ayan, bago ako matulog, gusto kitang batiin ng congratulations kasi ano, monetized channel ka na. At ayan. Salamat pala sa mga ano, pagsusuporta mo sa akin, sa aking L S, sa aking mga videos. Salamat sa panonood. Ayan, tuloy-tuloy lang. Keep it up, keep working hard. Ayun. Maraming salamat sa araw-araw na pagsusuporta. Andito lang ako. Si Probinsyana ang Araba, andito lang. Andito lang, nag-aabang.
Hello, Tres Morales. Uh, Tres Morales, congratulations for being monetized at Y T World. Welcome to our uh, adventures. You deserve it, Tres Morales. Uh, I am here to support you for life journey.
Congratulations, Tres Morales. Ayan, isa ka ng monetized channel, boy. Ayan, enjoy mo lang. Nandito ako sa labas, kaya hindi ako nagsisigaw. So, I'm happy for you, boy. So, ayun nga, keep on vlogging. God bless. Bye.
So, ayan nga guys. Nandito ako ngayon, di dahil magpapasubscribe ako, magpapalike. Nandito ako ngayon dahil nais kong i-congratulate yung aking kapatid na si Tres Morales sa pagiging monetized channel niya. Ayan kapatid, sa ng certified YouTuber. So, dati kong idol ko si Chooks, si Honda Beast. Ayan, ikaw na yung idol ko. <laughs> So, hintayin ko po yung ibang mga videos sa Salamat, salamat sa pagiging inspirasyon. So, ayan, mapapasana all ka na lang talaga. <laughs>
Uh, monetizer na. At God bless you all. Sana mahaba pa ang iyong mararating. At salamat din sa iyong kabutihan bilang kapatid. Salamat din po. Ipagpatuloy mo lang yan, kapatid. Pagpatuloy mo lang yan. At andito rin ako lagi na supporter. Thank you sa, sa lahat-lahat ng iyong kabutihan. At congratulations talaga. Masaya ako na isa ka ng monetizer na ganap na YouTuber. Kaya congratulations, kapatid Tres. And God bless you always. Ingat lagi. And I love you always, kapatid. Uh, sige, no, no more drama. <laughs> Basta, congratulations and God bless you. And I love you, kapatid Tres Morales. Mwah, mwah.
Hey, what's up kuya? <laughs> Tres Morales, ayun nga. Binabati kita ng isang napakalakas na congratulations sa iyo dahil ikaw ay isang monetized channel na rin. Ayun nga, congratulations. And we are happy for you na nakamit mo na yung iyong isa sa iyong dreams. Ayan. And yun naman, revenue naman yung ating trabaho ninyo ngayon. Ayan. Once again, congratulations and bye-bye.
Binabati ko po at kinokongratulate si Tres Morales dahil isa na po siyang monetized channel. Congratulations, brother. Keep it up, brother.
So, ayan, uh, isa ka na ganap na monetized channel. Uh, congratulations sa'yo. Pagbutihin mo lang, tuloy-tuloy ka lang. Andito lang kami, handang uh, sumuporta sa'yo. Salamat sa mga tulong mo. At sana uh, hindi ka magbago na tumulong sa mas maliit sa'yo. At ganoon din naman kami. Uh, ikaw ay isang inspiration namin na maliliit na kaya.
You know, congrats Lods for being a monetized channel. I'm so happy na you deserve and you achieve it na sa pagod at hirap mo. Ayan, salamat, salamat sa pag-support. So, very supportive and sa mga small YouTuber, lalong-lalo na sa mga small YouTuber. Salamat, salamat Lods, and and enjoy, enjoy for your new journey here in Y T World. And congrats again, and God bless you and more power to your channel. And congratulations for being monetized channel, Tres Morales. Thank you so much, Lods.
Ayun na nga, Lodi. Congratulations sa'yo dahil isa ka ng monetized channel. Kami ay proud of proud and happy na happy dahil isa ka ng ganap na monetized channel. And syempre, dahil sa pagpupuyat mo yan, sa pagpupursige, sa pagsisipag, dahil nakamit mo yan, ang wish namin is stay humble, good health, bawas-bawasan na masyado ang pagkakape, and always, uh, lagi mong isipin na nandito lang kami mga kaibigan mo na sumusuporta sa iyo. Thank you and congratulations and keep safe.
You know, hi bro, I'm Fox. Okay. And dito na naman ako guys upang batiin. Batiin ko na naman ang aking brother, Tres Morales. Ayan bro, congratulations bro. Monetized channel. Congrats. And patuloy mo lang yan bro. Saan saan pat nakuha na rin natin ang matagal nating pinagsikapan.
Hey there. Subscribe to my channel.